Hello guys! Good evening sa inyong lahat. Ah, uh, kumusta po kayo sa, sa inyong lahat guys? Kumusta ang gabi nyo? Ito, uh, update lang tayo sa aking uh, uh, buhay-buhay o sa aking ano. Uh, for today's video guys, i-update ko kayo kung anong nangyari na sa aking leeg sa two days. Uh, ilang days na ba? Ilang days na? four days na? four days na? Or three days? four days. Ito na po guys ang nangyari guys. Andyan na, namumula na siya. Ayan guys. So, ayan. Hmm. Ang paso. So, na, bumili naman ako uh, ng gamot na ngayon. Pero namumula pa rin siya guys. Ayan. Namumula siya. Pero hindi ko siya um, ayan, natatanggalan na yung ano niya. Yung ganyan niya. Pero hindi ko siya hinahawakan kasi baka mamaya ay mangitim siya guys. Kaya hindi ko siya ano. Pero nagtutuklap na yung ano niya guys. Eto, wala dito na. Nag ano na siya. Natuyo na. Dito na lang siya. Marami talaga guys. Sa totoo lang guys, pati yung ano ko. Ayan o, pati yung ganyan ko guys. Na meron dito sa banda dito. Ayan guys. Oh, ayan oh. Ang dami-dami. Ayan. <clears throat> Kaya, <laughs> ang pangit ng mukha ko tuloy guys. Ayan oh. Ang pangit ng leeg ko ngayon. So, <clears throat> mahirap pala maputukan ng ano, ng mantika. Mantika to guys, kasi naputok sa akin yung mantika. So, ayan. Uh, ang sakit, ang hapdi, my God. My God. Nakahiga ako ngayon guys, pero tinitignan ko yung ano ko. Diyos ko Lord. Ano, ayun, ang dami-dami. Mm. Mm. Ayan guys. <coughs> Naputukan ako talaga. Ayan. Ang sakit-sakit talaga siya guys. Mm. Ayan. Kanyang ano. Ayan. Diba? Ang dami. Ang sakit guys. My God. Samantala pag bata na to, diba ang hapdi na guys. Ang hapdi na yung ano, yung skin niya. Pero awa ng Diyos naman, gagaling sigu-, gagaling naman to. Gagaling yan guys.
Ayan, oh. Pero medyo matagal lang siguro. May uh, gagaling. Uh, I hope na gagaling agad siya, guys. Pagkatapos nito, lalagyan ko sa ng sebo de macho. Para ano, hindi siya mapeklat yung ano ko. Grabe ang pagkaano niya. Super. Ang sakit-sakit kaya, guys. Ang sakit-sakit ng pagkaputok ng ano, ng mantika. Halos maiyak ako nun, guys, nung ano, pumutok yung mantika sa aking ano, ang aking leeg. Maiyak-iyak ako. Diyos ko. Ayan, matutulog na ako, guys. Ayan, matutulog na ako kasi gabi na, mag-aalas dose na ng gabi. So, good night sa inyong lahat, guys. See you tomorrow. Good night. Hi guys! Good morning! Nandito na naman tayo sa ating kusina. Mag- Maghuhugas na naman tayo ng pinggan, guys. Good morning, good morning sa inyo lahat. Uh, for today's video, guys, ay eto nga, papakita ko sa inyo kung ano yung uh, anong nangyari sa aking leeg. Ayun, oh. Namumula pa siya, guys. Good morning. So today ay mamaya ay lalagyan ko na naman ng gamot ito, guys, para sa ganon ay hindi naman siya mangitim kasi ayan oh, nag-ano na siya. Masakit kaya, guys? Sa tingin, sa tingin nyo lang. Masakit siya. Good morning, good morning. <coughs> Good morning po sa inyo. <coughs> Update ko lang sa aking uh, leeg kasi medyo mahapdi. Ang hirap naman tanggalin nito. Mahapdi ang aking leeg. So, mamaya, lalagyan ko na naman siya ng gamot mamaya kasi para hindi siya mangitim at hindi siya ma-irritate. Baka mamaya pasukin ng bacteria. Good morning. Ay, kahit may ano, kaya kayo guys, mag-ingat-ingat kayo pag nagprito kayo ng mga ng mga ganyan isda, <coughs> mga isda, mga karne, lalo na pag may taba. Puputok at puputok yan. Kasi yung lutuan kasi ay masyadong mataas. Kaya pag pumutok yung mantika, eksakto sa leeg mo. Yun. Ang sakit talaga nung una. Kala mo may ano, may sili, may nakaano na sili sa ano, sa buong leeg mo.
But anyway, uh, sana gagaling na rin. Gagaling na para sa ganun. Nahiya tuloy ako guys na lumabas dahil syempre baka masasabihin nila <laughs> may kiss mark ka. Nahiya tuloy ako. Pero ganun nga, wala tayong magagawa. Accident. Accidental. Ayan. Good morning! <clears throat> Ano bang ginagawa nyo ngayon guys? Ito. Tuloy lang ang buhay. Aha, mainit na guys. Super. Ngayon. Mga summer na talaga siya. Ay, baka puno na naman yun. Good morning. So maghugas lang ako guys at i-update ko kayo mamaya pag lalagyan ko ng gamot yung aking leg. Maghugas lang ako guys. Kain tayo guys. Kain tayo. Ayan. Kain tayo ng pork chop. Kain tayo guys. Mm. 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 Kain na ako guys. Guys, natapos na akong kumain. So, lalagyan na natin ng gamot ng ating uh, napaso. Ito yung gamot na nila, nilagay ko guys. Uh, Burn Seal ang tawag niya. Ang pangalan niya, Burn Seal. So, ito ay ilalagay natin sa part ng nas, napaso. Ganun po. Ganito guys. Ayan. Lalagyan, ilalagay natin ganyan. Kasi guys, para matuyo na siya. Ayan. Ayan. Yan o guys. Para matuyo na siya. Kala nyo guys, ang sakit niya. Masakit sa masakit pa guys. Super.
Meron pa dyan sa may dede ko guys. Ayan. Lagyan natin. Wala na yata. Ay. Wala. Mahal-mahal kaya ito guys. Mahal-mahal. Uh, hanggang dito. Uh. Tapos dito sa aking, hindi ko papakita sa inyo guys kasi bawal sa lolo. Bye guys! Salamat po sa inyo. At sana gumaling ng aking uh, paso. Ayan po, ang dami dito. Ayan. Thank you, thank you so much guys. And please subscribe my YouTube channel, Luyang Vlog. Don't forget. Bye guys. Salamat.